Nandito na kami sa C3, malapit na sa bahay. Ayan yung makulit, oh. Saan tayo pupunta?
Uwi!
Saan?
Sa Anaya!
Uwi na raw kami sa bahay.
Hindi siya po.
So guys, ayan yung C3, oh. Medyo maluwag ngayon. Walang masyadong traffic.
Papa, amot, amot, kunin.
Ha? Alin? So ayan ang C3 Road ngayon. So malinis, maluwag. Ayan, oh, napakaluwag. Walang traffic dito along C3. Ayan, yung mga umabante na yan, going to Navotas yan. Dito naman sa may kabila, yun, yung tulay na yun, pakanan. So papunta yan ng Maynila. So ito namang dumarating na to, yan, yung galing yan ng mga NLEX, Mindanao Avenue.
Hello?
So guys, malapit na tayo sa bahay.
Ring, patay.
So ito, malapit na ang lakaran natin. So ingat-ingat na lang po sa mga kapwa natin na so ganun din sa mga papasok pa lang. And maraming maraming salamat and thanks for watching guys, and ingat lagi.